Pinalalakas pa ng Sultan Mastura L G U ang programang Bisita sa Barangay o Bringing Integrated Services and Innovation Through Team Approach. Muling inilunsad ang programa ngayong araw na pinalawak pa ng lokal na pamahalaan. Ang kwentong kaunlaran sa kalusugan at serbisyo publiko mula kay Criza Chavez.
Muling inilunsad ng Sultan Kudarat Local Government Unit ang bisita sa barangay program sa bayan. Isinagawa ito sa Barangay Macabiso ng bayan ngayong araw. Sa pagbabalik sa pwesto ni Mayor Datu Mando Mastura, pinalawak pa ang serbisyong hatid ng programa sa bawat barangay sa munisipyo. Sanib pwersa ang iba't ibang departamento ng L G U para ilapit sa taumbayan ng Sultan Mastura ang iba't ibang serbisyo. Kabilang dito ang issuance of live birth certificate, cedula, real property tax, assessment and record verification, tax amnesty information, at issuance of notice of assessment at pamamahagi ng binhi. Dahil one-stop shop, ika nga, libre din ang operasyon tuli, haircut, medical consultation, prenatal check-up, dental check-up, mobile blood donation, PhilHealth, e-consultation, feeding program, children entertainment, distribution of school kits, earthquake and fire drills, distribution of flyers, animal health service at service inquiry available for senior citizen.
Nagpasalamat ako sa M S S D, labi na gyud sa among halangdon mayor nga si Dato Armando Mastura. Dati dati kumuha niyang bus. Pero ngayon bus ko pa rin yan. <laughs> Og sa tanan mga senior citizens nga natagaan og mga hinabang, mao ra to. Salamat.
Sentro naman ng programa ang pagsasagawa ng isang dialogo kasama ang mga kawani ng barangay upang mapag-usapan ang lahat ng mga isyu at pangangailangan sa barangay.
Bisita sa barangay, hindi ito bago. Ang bago lang dyan, yung nilagay namin sa taas na expanded. Yung unang-unang bisita sa barangay, kung whatever is, uh, whatever is available service in the municipality, yun lang yun. Pero ngayon, uh, with the, with the use of uh, bridging leadership na as a tool na pwede kong may pull out ang mga resources ng ibang ahensya, ang yun ang ginawa ko, kaya kin-expand ko ang coverage ng bisita. Uh, in-invite ko si Congresswoman Dimple uh, Mastura, uh, ang congressman natin dito sa First District, including Cotabato City, pati ang Tingog na sabi ko kung pwede lang makilahok kayo dito kasi in-explain ko sa kanila ang mechanics, ang paano pinapatakbo yung bisita sa barangay. So at least uh, binili na yung idea ko. So naging Ngayon, expanded na ang bisita. Unlike before, kung whatever is available uh, services in the municipality, yun lang yun. Ngayon, marami na. So, plano ko pang imbitahin si si Governor Datu Tucao Mastura na uh, yung probinsya makilahok na rin dito sa bisita sa barangay. Kasi ang hanap pa natin is serbisyo eh. So lahat ng available service, pareho lang naman ang serbisyo ng probinsya, munisipyo, ang kwan. So pagsama-samahin na natin yung mga resources natin para mas magka, mas magkaroon ng mas malaking uh, serbisyo, na totoong serbisyo. Nakikita naman ninyo kung paano nangyayari sa ginagawa natin. Ito ang uh, first launch, uh, relaunching, itong tawag na relaunching of the bisita sa barangay. Uh, nakita niyo, napakaraming tao.
Kasama din sa programa ang mga kinatawan mula sa tanggapan ni Maguindanao del Norte, Congresswoman Bai Dimple Mastura, Tingog Party List, Rural Health Unit, Ministry of Social Services and Development, Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform o M A F A R, Sultan Mastura Municipal Police Station, Marine Battalion Landing Team two, B F P S K, Cotabato Regional Medical Center at I P H O Maguindanao. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.